Sabihin mo, tawag ka ni mama po. Sabihin mo sa kanya. Para kausapin ko po. Sige, ma'am.
Hindi.
Hindi. Tawag ka ni Mama.
Brown out na, kailan dito, brown out dyan. Diyan sa gilid ang makapal kasi sa sapatos.
Iniingatan ko kasi manipis lang. Ma'am, sinisira ko na din yung may sira.
Oo, sisirain mo na nga. O, yun na nga, mas maganda.
Ate, naglilinis ako. Alam mo na, di ba?
Ang tangkad ng batang yan.
Ate, asikasuhin mo si ate mo. Sakit, ma'am?
Hindi, hindi. Kaya, kaya.
May ano talaga siya, ma'am. May basag siya.
Oo nga.
Igaganon ko siya. Ay, basag na.
Hindi, kaya, kaya lang. Hindi naman ano, masakit.
Opo, opo.
Basta yan na, ano dad. Ang tangkad ng batang.
Eh.
Saan siya ng andar? Wala naman akong ginawa doon. Hindi ko naman hinagis. Hindi ko naman.
I-try mo yung, i-try mo sa kabilang outlet.
Yun nga. Trinay ko din.
Umandar.
Hindi.
O, di may problema yung L E C. Sorry, madam.
Yan.
Mm.
Bilis na, bilis na.
Laki. Gamitan mo ng ano, extension.
Mamaya na, doon na yung ano, yung electric pan na upuan.
Electric pan na upuan.
Ate?
Ha?
Halika muna. May sasabihin ako.
Sabi na eh. Susunod pa to, ano ba yan? Buntot ka ba? Yes.
Maaga tayong magpabaksin kasi oh, ang aga ni madam. Mamaya na lang tayo matulog mamaya pa hapon pagka-baksin ni Opo.
Patulog si Mochi?
Tapos saglit lang yung tulog ko.
Sasama ako pwede?
Tapos gigisingin ako ni Athena.
Humiga ka muna doon.
Mama, sama ako please.
Opo, pero humatulog muna.
Din, maligo ka na kasi para hindi ka magligo-ligo.
Ikaw kasi. Oh, grabe ka. Nauna pa nga ako sa'yo maligo. I want to sleep. Ah, sige, isasama mo ba to?
Matulog muna.
Tulog daw muna. Oh.
Para mag-cellphone. Diba, Ma?
Pag nakatulog ang bata.
Idlip lang naman ginawa mo kahapon.
Grabe. Na.
Iniwan lang kita, gising ka na. Ilong mo na ganun. Doon ka na, matulog ka na.
Iniingatan ko yung kuko mo na sobra, ma'am, kasi manipis. Baka bigla siyang dumugo, hindi ko pa tapos.
Ah.
Pupunta ako doon, teka lang.
Ah.
Ikaw naman.
Kaya kung mapapansin mo, parang medyo ano ako.
Isa ka nga lang. Hanggang sige. Oh. Lagot ka. Pinaiyak mo.
Ma'am, sakit.
Kaya, kaya.
Pinaiyak mo, Mochi.
Dikit siya eh.
Mm.
Yan.
Tulugin mo na yan, eh.
Yan.
Hindi na.
Lalim pala niya eh.
Sarap, masarap.
May alam niyo yung, di ba kanina may kuko na akong natanggal?
Mm.
Kasi punit yon. Meron pa pong kuko doon.
Sa ilalim.
Pero madikit siya, kaya
Yan. Yan yung ang naglinis niyan yung ano ko, kasamahan ko.
<laughs> hindi ko siya pwedeng basta-basta sundutin, ma'am.
Oo nga. Mm.
Kaya nga eh. Sabi ko, tu- tuwing pinag, ah, pag pinapalinisan ko yan sa kanya, naku, lahat yan. Yan, ang sarap.
Wait lang.
<laughs>
<laughs> Kasi baka mapu ma, ano, putol.
Ma- ma- Maputol.
Eh, sobrang ano na eh, pula na yung sa loob ba, ma'am? Ayan oh.
Oo, ayan.
Oh.
Kasi,
Teka lang, may konti pang hindi sumama. Konti lang.
mm, yun.
Mm.
Mm, sarap po.
Akala ko konti lang.
Ha?
<laughs>
<laughs> Kaya naka, oo.
Ang lalim niya, grabe. Ang lalim. Hmm. Dito din, ganun din siya. Parang, basta pakiramdam ko talaga hindi pwede siyang bigla-biglain.
Oo. Ang ganda.
Tama na.
May something, ganun.
Mm.
Ang galing.
Sorry na, sorry.
Ang galing mo naman, ma'am.
Sorry na!
Kaya nga eh, nung makita kita, naku, sabi ko hindi ko, kasi nung nalaman ko pa na dito lang sa Laguna, naku,
Tama na, tama na. Tama na. Tama na.
Galing.
Tama na.
Kai, punta mo na yung kapatid mo dun.
Pa, nilock niyo yung pinto.
Hindi mo naman kasi nilalambing yung kapatid mo. Kaya kasi nasabihan na lablab mo na lang si Mochi eh.
ano,
Hmm, kaya nga po.
Hmm, tama na.
ah,
Kaya ganun yung bunso na yun.
Hmm, baba ka na. Sa ate na nagsiset. Tama na nga sabi, hindi kita ibababa. Tama.
oh, ayaw niya, oh.
Teddy bear.
Gaganyan pa.
Tayo. Tumayo ka ng tuwid.
Sige na, ate.
Ow. Knock, knock! Ayaw niya. May susi ako. Jingle bell, jingle bell, jingle. Hello! Tabi tayo? Tabi wag. Abo, tama mo pala eh. Jingle bells, jingle bells.
Ay, ate. Te. Pika, painumin mo muna yan, anak. Baka biglang sumakit yung ngipin niya. Ang kapal.
Mm, tagal na.
Hmm.
Nagbaon niya ng cookies eh.
Wow.
Sarap naman.
Wow. <laughs>
Totoo yun, totoo talaga yung sinasabi nila na pag nanonood ka parang ano, mas ano talaga sa personal. Kasi parang nakikiliti ka nga, ah, na ano ka nga ng na, nanonood lang, di ba?
Opo.
Meron pa. Konti. Sabi ko na, meron pa eh.
Meron ka ngayon nipper na available pag bibili ako?
Ah, wala po, ma'am. Gamit ko na po ngayon.
Hmm. Kasi baka hindi ako makabalik dito. Pupunta pa kasi kami ano eh. Antayin ko lang yung anak ko pag dumating. Sabi pa ng anak ko, wala mo nang ganap ngayon, mama, ha. Antayin niyo ako.
Meron pa. Matigas-tigas pa.
Kung meron sana, bibili na ako ngayon.
Wala, ma'am. Naubos ko na. Ito pa.
Kasi ang mga nipper ngayon, Solingen, hindi na ano, hindi na siya ano, hindi na siya maganda.
Ay, totoo, ma'am. Ang Solingen ngayon, pag napahasa mo na siya isang beses, kinakalawang na siya.
Pa, pag napahasa mo sa, wala na. Totoo yan. Kaya, nakakawalang gana.
Masakit.
Hindi, hindi.
Ma'am, pangatlo na to ha.
Ah, kasi ilang buwan na yan eh. <laughs> Hindi ko talaga pinaano mula nung
Parang chocolate po eh.
Okay, uminom na ng tubig, mag-toothbrush, matulog na.
Tubig!
Ay! Bibi?
Pa.
Ano sabi ni Mama?
Magdota si Ate na. Mag-inom ng tubig si Ate na, magdotas.
Tapos?
mm,
Matulog na.
Okay.
ah, very good. Mm, kaya sarap naman yan.
Kilos na po.
Magbabos yung kukos ko.
Apple ko din.
Diyan yan ang makapal dahil sa ano, sa sapatos.
Ubusin ko na doon yung cookies ko. Ha?
Nako, inubos mo po?
Ano ba?
Inubos mo po?
Alin?
Yung biskwit?
Hindi.
Hmm.
Doon sa taas yun.
Wag po. Nako po, di na nakinig kay mama.
Magtutoothbrush ako din ah.
Kahit po, pag sinabi lang ni mama, kung ilan lang yung kakainin ni Athena. Ang sarap.
Ay, kasarap naman yan.
Nakikisama po yung dry skin niyo, ma'am.
Mm-mm.
Ate! Ate! Hindi, pagkain pa tayo.
Yung parting dito. Kasi namumulaklak siya, oh. Hindi pa ako kumbinsido sa ano niya. Yan. Hmm.
Pag yung sa tao na, ah, yung ano ba na sanay sa lugit-lugit,
Opo.
hinahanap-hanap talaga yung ano mo.
Hmm.
Mamimiss ko pag uwi ko.
Ah, <laughs> ipunin mo ulit, ma'am.
Sa bagay, ano, every, ah, every year naman ako. Itong year na to.
Mm.
Kukuha lang akong tubig.
Depende lang kasi sa amo kung papayag eh.
Mm-mm.
Ito wala pa akong dalawang taon.
Galing mo, ma'am.
Ah, oo.
Ano yan?
twenty, twenty months pa lang ako. Pumayag na.
Huwag masira yan.
Nagpaalam lang po kayo.
Oo. twenty months.